Magandang araw, mga kasuyan, andito tayo ngayon sa Coastal Road. Patungo tayong Matina Playa. Babaklayin natin itong daang matuwid, mga kasuyans. Dito tayo sa left side banda sa pathway habang tayo'y nagkuha ng mga video.
Bahala ka sa buhay mo.
I-update ko sa inyo ang mga kalagayan at sitwasyon ng ating Coastal Road ngayong araw, mga kasuyans.
Hindi, wow.
Yan yung dagat banda, nahirapan tayong lumabang dyan kasi walang pedestrian, baka mapunggit tayong isda. Ah. At dito lang tayo sa kabila magkuha ng video para mai-update dyan sa inyo, mga kasyuyans. At habang patuloy tayo sa pagtutakimbol dito, mga kasyuyans, makita ninyo nga ang mga sasakyan dito ay 60 kph talaga ang speed din nila, mga kasyuyans, humaharurot at humahadyong humahagyos dito sa ating gilid. Yan ang abandonadong resort, mga kasyuyans, na kung saan tawagin natin na Victorio Beach Resort. Sa likod niyan, mga kasyuyans, doon yung entrance nila. Yan yung napakalubak at napakaraming pita-pita doon sa daanan patungo sa aking bahay. At ito, kunan natin ng update ang karagatan. Dito lang tayo sa kabila kasi walang pedestrian lane.
Paano masabi?
Mahirapan tayong tumabok at lumabang dyan, baka mapunggit tayo. At dito tayo sa may gilid. Nag-istipot, istimukoy, istibas lang tayo dito habang tayo'y nanood sa mga humahagyos at humahadyong na mga sasakyan na dumadaan ngayong araw. At patuloy lang tayo sa paghuhinambi dito at maya-maya tayo'y uuwi na kasi init pa masyado, sakit pa kayo panit ang init, alas 3 na sapon. At tayo'y aaginod. Marka baklay, mga kasyuyans. Nataros kustal. Bagnot naman kayo ang kilid ang isda ah. Moto dito dapit ang dagat dapita. At di lang tayo magtagal, mga kasuyans, tayo'y aabante na, tayo'y uuwi at babalik tayo sa pagpamamasada. Ayan, mga kasuyans, binaklay natin, malayo-layo yung binaklay natin at nanghahawi itong mga tuhod ko. Diyan mo talaga malaman ang taong mahilig sa baklay at hindi nagbabaklay. Ayan, mga kasuyans, madali lang manghahawi ang mga kasukasuan at mga tuhod.
Duwag sa ating lahi.
Yung mga building na yan, sa likod niyan ang kalsada na kung saan tayo magdaan-daan bawat araw. At yan lang muna ang aking may update mula dito sa Coastal Roads. Ito ang inyong lingkod na nagtatayo.
Baliw.